Hello, what's up mga idol? It's JOEWHEELZ motovlog. Uh, nandito po kami ngayon sa may Gaisano, yan, sa may parking lot. At kami ay papasok sa loob. Okay. So hindi pa tapos ang Gaisano. So ginagawa pa rin. Ang sabi nila sa December daw ang opening nito eh. Hindi ko lang kung totoo yun. Ayan o. Ganda oh. Third floor. Ay, oh, ang ganda dito oh. Naman dito no, puro damit.
Ano pang bata?
Ay, ang ganda dito oh. Napakalamig. Children's wear.
Yung
Children's wear no, sa third floor. Chinware naman.
Napahungangan.
Parang may baby na tayo no.
Mechanics ko.
Ay, Calex, ano? Wow. Wow. Ang ganda dito. Hmm. Ayan, pababa na, pababa na kami. Mga angkol, may mga helmet pala dito, oh. Oh. Magkano yung price niya?
four thousand to.
Yung pang Gile. Gile, R X R, at iba't ibang klase. May Zebra, may H, H N J. Ayan, dami.
Mahal, one two lang to, oh. Ay, yung white.
Cool yung matte red.
Ganda yung white.
Glossy white. Ito pati mga ano, motorcycle ano, gloves. Oh. Ito yung gusto kong sapatos, oh. Guwapo. Mga high cut. Kaya may uncle, uh, may promo sila dito sa may ano, sa may third floor, no? Third floor o second floor? Second floor. Sa may shoe area. Ito, mag-buy ka na itong isa, may free kang isang sapatos. So buy one, get one. Kahit alin dito, ayan. Uh, Adidas, ayan. Ulitin ko idol, sa, sa June twenty-nine yung last promo nila. Buy one, get one. Labas na kami mga uncle. Nagtitest kami ng salamin ng asawa ko. Ayan. Kaya,
Ito ako na, mahal.
polarize. Ang gwapo. Oh.
Sige na ito sa akin.
Oh. Yes. seventy-five pesos.
Ay, grabe. Ayan, palabas na kami. Iba siya, oy. Iba yung ano, liwanag niya. Ayun oh, feeling ko ang pogi-pogi ko. Pa sunglass.
Yun ang itsura ng mga promotor mo.
Wow. Ayan mga angkol, nakalabas na kami ng aking misis. Wow. Grabe oh. Sobrang traffic oh.
Wala na.
Ha?
One fourth pa lang.
Oo. Ayan. Ha?
Oh. Una, ikape na lang naman.
Ayan mga angkol, at hanggang dito na lang aking video. Salamat po sa panonood. It's your boy JOEWHEELZ motovlog. Goodbye. Patay mo na. Di ba? Ah, traffic. <laughs> Grabe.